Kumusta mga boss? Welcome po sa ating channel mga boss. Maraming salamat sa mga bagong subscriber at sa ating mga subscriber. Maraming salamat sa inyo mga boss. May ibabahagi lang ako sa inyo mga boss ano, tungkol dito sa Barako BC175. Ito, paandarin muna natin mga boss ano. Yung mga anong klase ng andar niya. Yun. Napakaingay umandar mga boss. Bali, ayan, tinanggalan ko na ng ibang tornilyo. Ipapakita ko sa inyo mga boss kung ano ang nangyari sa loob ng makina niya. Ano. Babaklasin ko lang muna mga boss. Ayun mga boss, tinanggalan natin mga tornilyo niya dito sa palibot na ito. Yan lang naman ang tornilyo niya mga boss. <clears throat> Uy. Ayun mga boss. Kaya pala. Ayan, nagkalagas-lagas ng kanyang guide. Ang kanyang chain guide. Ayan. <clears throat> Sobrang luwag na rin ng ano nito mga boss. Timing chain. Kaya siya ay ayaw lumakas ang andar. Ang naging problema nito nila. Sa sobrang luwag ng kanyang timing chain, nawala sa timing. Bali, ito yung timing niya mga boss. Oh. Ayan, bali, yan dapat ang timing niya mga boss. Oh. Pero, ayan oh, dito siya lumambot oh. Umadjust siya ng tatlong ngipin. Tatlong gear mga boss. Umadjust siya ng tatlong ngipin ng sprocket. Ngipin sa sprocket. Bali, ito yung top at saka fire. Ito yung timing niya mga boss. Oh. Yung kunti na yun. Bali, nakatapat yan dyan. Oh. Top. Pag nakatap yan mga boss, ayan. Yung top na yan, ayan, may pinakang kuntil yan dyan. Dapat itong timing na sa taas. Itong guhit na ito, nakatapat dito sa dot na ito. Ayan. <clears throat> Bali, ito yung naging itsura niya mga boss. Ano? Binalik natin yung kanyang tensioner. Ayan. Ayan. Sobrang luwag na ng kanyang timing chain. Babaklasin natin yung block nito mga boss. Ano? Para makita natin kung ano ang naging problema pang iba nito sa loob. Siguradong yung kanyang cams nito mga boss, tsaka yung kanyang rocker arm ay may tama na. Dahil napakarami yung baba, yung kanyang may timing chain mga boss. Bali, ito ang tinanggal natin mga boss. Oh. Yung dalawang tornilyo niya dito sa sprocket ng camshaft. Ayan. Tatanggalin natin yung dalawang tornilyo na yun para mabunot natin yung kanyang camshaft. Ayan, tuyong-tuyo mga boss. Oh. Ito, dalawang tornilyo ang tatanggalin natin mga boss. Ano? Ayan. May yung cams niya.
Ito mga boss, ano, tinanggal natin yung lock. Oh no, matigas. Alam ko natatanggal ito dito eh. Oh. Ayun. Gasgas ang kanyang cams. Napakamahal pa naman ito. Ayan. Talagang tuyong-tuyo mga boss. Oh. Yung kanyang ano sigurado malaki na rin tama. Yan. Ayun yung rocker arm niya. Ilawan natin para makita. Ayan mga boss, oh. Kung mapapansin nyo, napakalaki ng gasgas niya. Ayan. Ang laki ng kain ng kanyang rocker arm. Babaklasin natin ito mga boss. Medyo binaba ko para makita niyo yung tama. Ayan. Babaklasin natin yan mga boss. Ito mga boss, tinanggal muna natin yung upuan. Ano. May dalawang tornilyo lang yan mga boss dito. Magkabilaan. Yung sa kanyang sa upuan. Tapos yung tangke niya may dalawang tornilyo din lang dito. Tapos itatas lang natin ito para matanggal natin. Tapos ay susunod natin mga boss yung dalawang tornilyo ng kanyang manifold. Ayan. Tapos yung dalawang tornilyo na yun doon. Para matanggal natin yung kanyang tambutso. Tapos ay susunod natin mga boss para matanggal natin yung cylinder head. Itong dalawang ito. Ayan. Tatanggalin natin yan para mapihit natin yung tornilyo na yun doon. Yung apat na tornilyo na yan. Ayan. Tapos itong dalawang ito. Tapos ito. Sa oil passage niya mga boss, tsaka yan. Yan lang tatanggalin natin dyan. Ayan, nakadikit sa block. Bali, wala tayong nagbibideo mga boss, kaya pinapaliwanag na lang natin. Ang importante mga boss yung sa makina. Ayan. Babaklasin ko lang mga boss. Ayan mga boss, nabaklas na natin. Yung sa oil passage niya mga boss, lagi natin ingatan itong dalawang washer na ito magkabila. Ganon din yung sa baba, meron din yan magkabila. Ito lang naman tornilyo niyan mga boss. Ito, nakadikit sa makina, tsaka dito, sa block. Tsaka dito. Tapos ito na yung kadugtong. Luluwagin lang natin dito mga boss. Ayan mga boss, tinanggal na natin yung mga tornilyo niya. No? Bago nyo tanggalin, ito muna unahin nyo. Ito may tatlong tornilyo na ito. Yung holder ng kanyang cylinder head. Ayan. Tapos, ito ang isusunod nyo. Ayan, pinagluluwagan natin mga boss para madali na. Ayan, may mga washer yan mga boss. Itong apat. Sa pagtatanggal nito mga boss, dadahan-dahanin nyo. Medyo itatagilid natin papunta yan doon sa kabila. Dahil napuputol yung kanyang chain guide. Kapag hindi natin dinahandahan. Ayan. Tanggalin natin yan. Medyo tawang muna natin ng konti. Meron pa isang tornilyo. Tanggalin natin. Dumikit, dumikit. Ayan. Ito mga boss, ingatan natin ito ba malaglag sa makina. Pero pag ganito, okay lang yan. Bukas na siya.
Yan. Tapos, ito, itatagilid lang natin ng kaunti. Tinanggal na rin natin yung kanyang carb kanina mga boss. Yan. Kapag ito ay may chain guide, tatagilid lang natin mga boss ng ganyan. Pero dadahan-dahan natin, mapuputol yun kapag yan ay hindi natin iningatan. Pero ito ay wala itong chain guide, gawa nang na putol na. Yan, napaka itim ng kanyang piston. Tingnan natin ang block. Mukhang walang gasgas ah. Check natin ang ilaw. Ayan, ubos na ubos yung kanyang langis mga boss. Kaya ganyan ang nangyari. Ayan. Ayan. Bunutin na natin ang tuluyan. Ay! Gasgas na konti. Kung na-stuck ito sa ulanan, may batik-batik mo. Ayan mga boss, yung papalitan natin pyesa, no. Ito yung kanyang tensioner guide. Tapos yan yung rocker arm niya. Camshaft, timing chain. Bali, pinaribor na natin mga boss. Gumamit tayo ng piston kit na ito. Ayan, top. Bali, ito na yung pinakambor niya. Tapos magpapalit na rin tayo ng valve seal. Ito, papalitan natin ng mga boss. Itong carburetor insulator, papalitan na rin natin ng mga boss. Bali, ang ginastos natin dito is nasa 4,300. Ayan, wala pang langis at saka oil filter. Ganyan lang kamura mga boss. Subukan natin kung matibay ang mga made in Japan na yan. Bali, magpapalit muna tayo ng valve seal ano mga boss. Babaklasin lang natin. Bali, ayan mga boss, ano, ito ang niluwagan natin para matanggal natin yung lock ng rocker arm niya. Ito, gagamit lang tayo ng 5mm na bolt ano mga boss. May thread naman yan, tapos ihilahin lang natin. Lang natin ng kaunti, tapos matigas ah. Ayan. Medyo dumikit na gawa ng kanyang kalawang mga boss. Nakatihan ito ng langis eh. Ayan yung kanyang rocker arm. Ayan o, laki ng sira mga boss oh. Ayan. Nagasgas na. Papalitan lang natin ng ano ito mga boss. Ng valve seal. Ayan. Ito yung valve seal mga boss ah. Okay pa naman yung rocker arm niya. Okay pa naman yung kanyang barbula kaya hindi na natin hahasain.
Tigas ah. Ayan o, natanggal na mga boss. Yung kanyang valve seal. Papalitan natin ng bago. Ayan, madali lang yan ipasok mga boss. Pwede na natin ibalik yung kanyang spring. Siguraduhin natin maganda ang pagkakapasok. Ayan. Tapos tanggalin na rin natin pala yung isa. Ayan yung lock niya mga boss. Oh. Tapos, dumikit. Tanggal. Ayan, natanggal na natin yung isa. Kailangan, napakadali lang ito ipasok mga boss. Ayan. Tulak lang natin yan ng daliri. Ayan. Ayan, okay na. Sa pagbabalik nito mga boss, dali lang magbalik niyan. Ibabalik na natin na mga boss. Ayan. Ito yung sa exhaust niya. Mas maliit yung sa exhaust. Ayan, ito yung tape. Bali, lalagyan lang natin basahan yan dyan mga boss. Ano. Tapos ito yung spring niya. Yung malimit sa ilalim. Ayan. Tapos ilalagay lang natin itong dalawang lock. Magkabilang gilid. Sa pagbabalik naman ito mga boss, lagyan nyo lang ng plastic. Ayan o. Nakalagay na siya mga boss. Tapos dito naman sa kabila. Yan sa exhaust niya. Ganon din ito mga boss. Yung spring na malimit sa ilalim. Tapos ito yung kanyang lagayan ng lock. Tapos yung kanyang lock. Bali, ganun din ang gagawin natin mga boss. Tutuunan lang natin. Ayan. Ganda na yung pagkalagay ng lock niya. Tapos, ito ano mga boss. Lalagay na natin yung kanyang rocker arm. Ito. Mga parts. Ayan, langisan lang natin ano mga boss. Ayan mga boss. Oh. Papasok lang natin yun dyan. Tapos ganun din yung isa mga boss. Ano. Ito yung pinakang pin. Yung kanyang rocker arm. Ito yung padalawa ng mga boss. Tatapat lang natin yan doon sa butas na yun.
Saka natin ibabalik yung dalawang tornilyo niya sa taas. Ito. Yung pinakanlock ng kanyang pin. Ay, umikot ko. Saan natin higpitan? Ayan, nakalagay na yung kanyang bagong rocker arm. Pabalik na rin yung kanyang valve spring. Spring. Okay. Bali yung pin niya mga boss, ayun, yung may tapyas dito nakatapat sa may tornilyuhan para kapag hinigpitan natin hindi sasabit. Bali sa pagkakasa ng piston ring mga boss, ito yung exhaust niya, no. Lagyan agad natin ng isang lock dito. Lock ng piston sa kabila. Ayan. Dahil dito natin susuotan yan sa kabila. Ito ay kakasa natin yung piston ring mga boss. Ano. Bali paglilimahin lang natin ito mga boss. Itong, kung nakikita nyo ito, yan yan. Kung kayong dugtungan dapat nakataas. Kahit itapat nyo na lang yan dito. Yan. Sa may gitna na yan. Tapos, itong isang oil ring, ay nagdikit pa. Tatapat natin dito sa kabila na ito. Yan o, malapit sa may piston pin niya, tagiliran. Bali, kabilaan lang yan mga boss. So, ito yung kabilang dulo ng oil ring, dito naman sa kabila. Ito kahit magkabaligtaran itong oil ring niya mga boss, parehas lang yan. Ito yung second ring. May tatak yan mga boss, dapat yan ang nasa taas. Ito yung dulo ng oil ring, dito naman tayo sa kabila magtatapat. Ayan. Tapos itong katapat na ito, dito naman sa katapat itong first ring. Ito. Yung may sulat niya mga boss sa taas din yan. Ayan. Ayun, tapos na. Lalagyan natin ng langis yan bago natin ipasok. Tsaka yung kanyang block lalagyan natin ng langis para hindi siya magdikitan kapag tinadyakan natin. Ayan, bali, kakasan natin ano mga boss. Ito mga boss, magpapalit na tayo ng tensioner guide. Ito yung tensioner guide niya. Bali, may pinakang double pin siya dito mga boss. Oh. Ayan, may stopper yan dyan. Para kahit higpitan na siya, lalabas siya. Ayan. Tapos itong timing chain, kakabit natin ano mga boss. DID ang tatak niya SB.
Ayan. May lock ito mga boss sa ilalim. May pinakang guide. Ito. Dito sa ilalim ng timing chain. Ayan. Higpitan lang natin ito mga boss. Ayan. Alalay din yan sa timing chain para kahit sobrang haba na yan, hindi siya basta-basta tatanggal. Ito magkakabit na tayo ng piston mga boss. Ano? Ito yung exhaust niya. Tatapat lang natin yan dyan sa tambutso. Ayan. Bali, nilagyan natin ng langis itong pin niya, piston pin. Ayan. Tapos pumasok. Doon. Lalagyan natin ng basahan para kapag naglagay tayo ng lock, kahit siya ay malaglag, hindi siya didiretso sa loob. Boss, yun, pasok na. Ayan, nakalagay na yung piston niya mga boss. Susunod natin yung block. Ayan, nilagyan natin lang yung loob. Bali, ganito lang. Yan. Oops. Ito yung dowel pin niya mga boss. Tapos isa dito sa kabila. Ito na yung dowel pin niya sa una. Papasok na natin yan mga boss. Ipitin lang natin ito timing chain sa taas. Yan. Ayan ang magiging itsura niya mga boss. Tatap lang natin yung kanyang piston. Matigas. Ayan, nakatap na yung kanyang piston mga boss. Medyo mahirap na ito. Tagahawak. Kakabit na natin yung kanyang guide. Ayan. Sakto lang yan mga boss. No? Ayan, ipapasok na natin yung kanyang cylinder head. Sa pagpapasok nito mga boss, ang ginagawa ko dito is tinatagilid ko ng kaunti itong kanyang guide. Ayan, para hindi maputol. Pag naipasok na natin yan, ayan. Papasok natin yung guide. Ayan. Saan natin itatama dito sa baba. Dito sa may taas. Bali, may gasket na yan mga boss. Hindi natin naipakita kanina. Cylinder head gasket. Medyo mahirap maglagay nito mga boss. Kaya kailangan natin ingatan. Dahil mapuputol yung kanyang guide kapag hindi natin iningatan yan. Yun, pasok na. Yun, pasok na.
Ayan mga boss. Medyo bubunutin natin ng konti yan. Ihaharap natin papunta doon. Tatagilid natin ng konti yan mga boss. Medyo mahirap maglagay niyan. Kailangan natin ingatan ito dahil ito yung napuputol din sa gitna kapag hindi maayos ang ating pagkakalagay. Ayan, kakasan mga boss. Susunod natin yung kanyang camshaft mga bolt. Ayan mga boss, nilagay natin yung mga bolt niya. Ayan. Higpitan na lang natin yan. Ito mga boss yung camshaft niya. Oh. Ayan. Kawasaki Genuine Parts. Tanggalin na natin. Ito yung tatak niya sa taas. Ayan mga boss, ilalagay na natin yung camshaft niya. Mga pala ang ilalagay natin sa taas mga boss. Ayan. Tapos, gawin lang natin konti. Yun, pumasok na. Lalagay natin yung lock mga boss dito. Ito yung lock niya. Ayun, kalagay na yung lock. Ayan mga boss, ikakabit na natin yung kanyang sprocket. Ayan, may dot yan dyan mga boss. Itatapat lang natin sa T. Oops, kulang pa ng isang. Pumasok na. Ayan mga boss. Isabit na yung kanyang compression release. Ito yung timing niyan mga boss. Yung dot na yun at saka yung T. Nakatakip lang yun dyan. Tapos ito kanyang ulo niya rito. Nakadiretso lang yan mga boss dun sa lock na yun, sa gitna. Ayan. Ayan, sakto lang yan. Tsaka natin ikakabit yung kanyang tensioner. Ito mga boss, ano, pag maglalagay kayo nito mga boss, ayan, gaganyan nyo lang yung spring. Uy. Tapos may butas yan dyan. Tusukan nyo lang ng kawad rito. Ayan. Tsaka nyo lang ganito. Pag naluwagan nyo na yan mga boss, ayan. Higpitan nyo na ng konti para maipit yung kanyang, uy, tumabsot. Na, tsaka nyo tanggalin yung kanyang kawad. Pwede nyo nang ilagay yan dyan. At tornilyuhan. Ayan, pag naitornilyo na natin mga boss, tsaka natin i-release yan. Luluwagan lang natin yan. Yun. Nakarelease na. Tsaka natin higpitan ulit.
Yan. Huwag natin susobrahan dahil malulus din. Lalagyan na lang natin ng magneto mga boss. Tapos tatakloban na lang natin. Adjust ng balik. Okay na yun. Paano natin. Ayan mga boss, nilagay natin kanina yan. Walang, ang timing natin, wala magneto. Ayan yung timing niya mga boss. Ayan. Fire at saka tap. Nakatapat yung tap na yan dito mga boss. Yun, ito na yun. Tapos itong timing dito. Ayan, tsaka yung tap na yan. Lalagyan na lang natin ng cover yan mga boss. Tapos,
Huli yan.
Ayan mga boss, kinabit na natin yung mga cover ano. Bali, nabuo na natin. Paandarin natin mga boss para mapakinggan natin yung kanyang andar ngayon. Ayan. Ayan na yung andar niya mga boss. Napakatahimik na ng kanyang makina. Yun lang mga boss, maraming salamat.